Naisip ko na. Anong ginagawa mo? Nakakasagabal. Hindi ba't ikaw ang nagpasya nito? Bumili ng napakaraming pakete ng sabay-sabay. Ano ang balak mong gawin dito? Pinabili ko si Heo ng isang villar. Ibigay sa'yo ang susi kapag tapos na. Ngayon, unahin muna natin ang mahalagang bagay. Gubichen. Ngayon ang unang araw ko sa trabaho. Sabi natin, di ba, kailangan mo akong bigyan ng ganap na kalayaan. Huwag ipaalam ang aking pagkakakilanlan. Sundin ko, mahal. Bilang gantimpala, bibigyan kita ng halik. Sabihin sa misis ng sangay na kailangan niyang pumasok. Pakiusap na alagaan siya. Eh. Ano? Dadalaw ang misis ng C J sa ating kumpanya. Sige, sige, pupunta na ako para salubungin siya. C J. Supervisor, sabi mo, asawa ng Pangulo. Talaga bang pupunta siya sa maliit nating sangay? Siyempre, basta mapaligayahan lang ang asawa ng presidente. Walang problema sa promosyon at sweldo. Kayo, magpakatatag kayo ngayon. Opo, opo, opo. Ay, pasensya na. Wala ka bang mata? Kung nabangga mo ako, kaya mo bang bayaran? Kausin. Ikaw pala. Jiang Xin, nandito ka rin nagtatrabaho, kaya magiging magkasamahan na tayo. Jiang Xin, nagtatrabaho ka rin dito, kaya't magiging magkasamahan tayo. Bawasan mo ang ingay, parang ayaw mong malaman ng iba. Mayaman akong kamag-anak na nagde-deliver. Sinasabi ko ba sa'yo? Mamaya, papasok tayo sa kumpanya. Huwag mong sabihin nakakahiya na kilala mo ako. Sige na, kung di mo ako kilala, di mo ako kilala. Para sa iyo, kumain ka na ba? Boss, sino ba sa kanila ang asawa ng presidente? Kaya nga sinasabi ko, kayong mga kabataan hindi marunong mag-obserba. Isang tao na puro branded, isang nakasakay sa maliit na sirang dikuryente. Sino ang sinasabi mong asawa ng presidente? Tama, o ang manager, marunong makakita ng tao. Magandang araw sa lahat. Ako ang bagong intern na si Jiang Yi. Ako si Jiang Xin. Ginoo, sa wakas, nandito ka na. Naghihintay kami sa inyo, Ginoo. Ginang, siya. Ginang, hindi mo na kailangang magpanggap. Tawag talaga ng presidente ang nag-utos sa amin. Inutusan kaming alagaan kayo ng mabuti. Akala ko ay itinuturing ninyo akong asawang presidente. Hindi na ako magpapahiya. Nagsabi ko na sa asawa ko. Huwag niyang ipakita ang kanyang sarili ng labis. Pero hindi pa rin niya dininig. Wala na kayong mag-asang mahiya, pumasok na lang. Ano ang problema ng mga empleyado ni Gubichen? Gusto nilang sumama sa pakikipagkuha, at nagkamali sila ng tao, hintayin mo na lang. Sigurado kayo na siya ang asawang presidente. Bago pa nga lang pumasok, wala ka ng utak. May dalawang intern sa kabuuan. Hindi siya. Ikaw talaga. Si Jiang Xin, alam kong galit ka sa akin mula bata. Pero huwag kang kailangan magtago ng aking katayuan. Ginang, kilala mo ba siya? Ay, isang mahirap na kamag-anak lang. Noong nag-aaral siya sa kolehiyo, nagsaya siya kasama ng iba. Nabuntis siya. Matagal nang pangit ang reputasyon niya. Ngayon, normal lang na initin niya ako sa magandang asawa ko. Akala ko, isa palang lemon na inggitera. Hindi ko nga lang matutulungan ang sarili. Paano pa kaya kung sisikipin ko na rin ang iba? Sincere talaga. Hindi ko kaya ang amoy niya. Magalit tayo mula sa kanya. Parang may dumi siya. Ewan. Sige na, dito ako para magtrabaho. Dito ako para magtrabaho. Hindi para mag-away. Ano bang kalokohan itong sanggay ni Gubichen? Talaga namang sobrang labis.
Ah, ang init ng panahon. Sana may malamig na ice americano. Bakit hindi pa nagmamadali ang bagong salta? Pumunta sa ibaba para bumili ng ice americano kay Missus Bakit ka nakatulala? Ang mga bagong salta ay nagsisimula sa mga simpleng gawain. Mabilis kang pumunta doon. Ang teknolohiya ay lumago na. Hindi mo ba alam iyon? Maaari mo bang i-order ng kainan sa cellphone mo? Ikaw. Naging tubig na ang iyong kainan dahil naiwan ito sa labas. Inutusan ka ng ginang magbili ng kape para lang ipaglaban kita. Kung hindi ka gusto magtrabaho, umuwi ka na. Nagtitiis ako para kumita. Sige, pupunta na ako. Tandaan mong mag-order ng Blue Mountain Coffee. Medium roast, lima parts yellow, tatlo parts asukal ah. Kape lang naman to. Parang kumakain ng steak. Ano bang sinasabi mo? Wala naman. Ang sabi ko, ang taste ng madami ay sobrang mataas. Paano kaya makakapagana ang Starbucks sa'yo? At least, dapat huwag mawalan ng inumin mula sa ang may siyam na daan at siyam na putwalo na pribadong kahoy ng kape sa labas. Hindi kailangan ganoon. Hindi kailangan masyadong magtago, ginoong ginang. Ikaw ay asawa ng pinakamayamot na mayayamang tao. Hindi mo ba kayang bayaran ang siyam na daan at siyam na putwalo? Sino bang sinasabi mo na hindi ko kayang bayaran iyon? Sige lang, paano natin ipapayag ang bayad? Pwede po ba na transfer o mag-scan? Ako. Mag-scan ka na lang. Mas madali kasing scan. Total na isang libo isang daan at limampu. Salamat sa pagbebenta. Hindi pala siyam na daan at siyam na putwalo? Ano, binigay ko sa iyo ang presyo ng serbisyo ng pagdadaloy sa panahong iyon. Ang ganda-ganda ninyo, ginang. Hindi naman po ba kayo handa na ibigay ang minimum paano? Nakakabigo ito para sa mga tao na nag-aalaga sa iyo. Ibigay ko. C J. Ayos na. Ang babaeng ito, ito ay ilang araw kong sahod. Ginoo, ang kape ninyo. Bakit ito matamis? Hindi mo alam na kami ng mga mayayaman. Kailangan magmaintay ng katawan? Akala mo ba pareho kami ng mga dukha? Mahilig sa matatamis? Hindi naman. Bakit ang mahilig sa matatamis ay dukha na? Ano bang masama kung sinabihan ka ng ginang? Sumasagot ka pa? Narito ka na. Kayo ang mga alipin. Ito ang inyong gawin. Huwag kang kumalat sa akin. Anong sinasabi mo? Sinjayang, ang damit ko. Ginawan ito ng Italiano na designer. Halaga ng isang milyon yan. Kailangan mong bayaran yan. Talagang karapat-dapat ka sa titulong misis ng presidente. Kahit anong damit ay dapat nagkakahalaga ng isang milyon. Ngayon, kahit ibenta si Jiang Xin, hindi pa rin makakabayad, di ba? Isang milyon? Anong kalokohan yan? Tama, kasi sa tulad mong mahirap. Hindi mo alam kung anong itsura ng isang daan libo. Kung hindi mo kayang magbayad, kailangan mong dilaan ang aking palda ng malinis. Si Yan, Jiang ay may magandang loob at pinatawad ka. Hindi ka pa ba nagpapasalamat sa kanya? Gusto mong ipabayad sa akin. Dapat mo ring tiyakin na ito ay gawa ni David. Anong ibig mong sabihin? Gaya ko na ang katayuan. Kailangan kong magbigay ng maliit na peking damit. Sinjayang, may kakulangan ka bang pananampalataya? Siya naman ay asawang si. Ang buong kumpanya ay sa kanya. Kung susumpahin mo siya, mag-isip ka ng mas mahusay. Tama lang. Sa bibig mo lang naman, sinasabi na ang itim ay puti na. May kaalaman ako sa disenyo ni David. Ang kanyang estilo ay masikip at elegante. Ikaw naman ay maluwag at komportable. Siya ay gumagamit lamang ng mulberry silk, samantalang ikaw ay gumagamit ng acetate fabric. Ang kanyang tahi ay masinsin ngunit hindi pare-pareho. Ngunit ang iyo ay halatang gawa ng makina. Totoo ba o hindi? Hindi ba ito halata? Paano niya nalalaman ito ng napakalinaw?
Bakit parang may tiwala siya sa sinasabi niya? Hindi naman siguro. Pero paano naman makakasuot ang ginang ng peking produkto? Huwag kang magpanggap na may alam ka rito. Kahit na diploma sa kolehiyo, wala ka. Anong alam ninyong disenyo ng takot? Hindi ko kaya na hindi alam niyo kung sino si Dave. Bagaman wala akong master's degree, lahat ng kursong kailangan ay natapos ko na. Tama, may isa pang gawain ni Dave. Lalagyan siya ng isang tanyag sa kanyang mga obra. Sa embroidery. Meron ka nito. Nakita ko ang Weibo ni David. Ang mga gawa niya, talagang. Tama nga sa sinabi ni Jiang Xin. Bakit niyo ako tinitingnan? Karaniwan, ang mga damit ko ay pinipili ng katulong. Siguradong may ginawang kalokohan ang katulong. Sinasabi ko na nga, paano naman ang ginang na ito ay magsusuot ng peking bagay? Ngunit talagang sobrang nagmamalasakit sa iyo ang Pangulo. Nag-hire pa siya ng espesyal na katulong para sa damit na ito. Siguro swerte lang ako. Nakapangasawa ng mabuting asawa. Yen, talagang naiinggit ako sa inyo. Tiyak na hindi lang mayaman ang Pangulo. Siyempre, gwapo pa rin. Naman, hindi ko alam kung kaya ng ginang na ipakilala kami, Pangulo, kami po ay hindi pa nakikita ang ganitong mga taong mahalaga, na ginang. Nagustuhan namin makita ang si. Sasabihin nila akong galit sa si. Kung alam nila na kilala ko ang si. At naniniwala rin sila kay Ginoong Si. Ang tanga talaga ng tao, hindi ko pa kaya ang pangalan ng Si. Siguro ay nagbebenta lang sila ng balitang ito. Ang abala ng asawa ko sa trabaho at umalis siya. Pero para kompensar kayo, maaari ko kayo